Hello po mga katambay, si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ito po, pag-usapan po natin, bigyan natin ng komento. Ito po, isang nakakalungkot po, isang food influencer, vlogger, mahilig po sa mga street food, ang kanyang siguro mga content. Ito po, tinamaan ng infection dahil sa isang uri ng bakterya na nakukuha siguro sa mga street food, lalo kung hindi ayos ang pagkakaluto at pagkakagawa. Ito po, nakakalungkot po sa isang kasama nating vlogger na influencer po ng food street, sa street food. Ito po, pakinggan po natin ang balita mga katambay. Isa na rin po itong warning sa atin.
Paulit-ulit na po naming paalala, siguruhing malinis ang inyong kinakain. Baka matulad kayo sa isang TikToker sa General Santos City na naglabas-masok sa ospital matapos magkaroon ng bacterial infection. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeda Pascual.
Mahilig ba kayong kumain ng street food? Naku, hinay lang sa pagtusok at pagsawsaw. At baka tiyan nyo naman ang masira.
Siya si Shai Cruz, 24 anyos mula GenSan. Simula nakaraang taon, 9 na beses na siyang labas-masok sa ospital dahil sa madalas na pagsakit ng tiyan. Ang dahilan, mayroon na siyang H. pylori bacteria.
Itong H. pylori bacteria, ito ay isang gram-negative bacteria na nakatira sa ating stomach or sikmura, no? Actually, one of the most common infections worldwide. So as much as 50% based sa literature, no? Lalo na sa mga third world countries.
Ayon kay Doc, nakukuha ito kapag nakakain ng mga madumi o kontaminadong pagkain at inumin. Para kay Shai Cruz, isa lang ang salarin. Walang iba kundi ang street food.
And yun yung nagpa-trigger sa akin kasi parang madalas na talaga siya, parang isang araw, as in like araw-araw talaga ako kumakain ng street foods, katulad ng mga isaw, kasi yun yung mga food na di natin alam yung paano pag-prepare. Then, syempre, yung iba is madumi.
Kaya si Shai Cruz parang na-trauma na raw, kaya never na ulit kumain ng street food. Kadalasang asymptomatic o walang nararamdaman ng ibang may H. pylori. Pero ang ilang sintomas ay pagsakit ng sikmura, pagiging bloated, pagkakaroon ng acid reflux, maaari rin magka-ulcer. At pag napabayaan, maaaring mauwi sa gastric cancer. Kaya si Doc may paalala.
Nagagamot ito, kaya huwag niyo po pabayaan yung mga sikmura natin, lalo na kung matagal na ito, magpa-check sa inyong doktor.
Ayan po mga katambay, medyo ingat-ingat lang po dito sa ating
Mahalaga na may disiplina at kontrol sa mga kinakain. Hindi excuse.
vlogger o influencer sa street food. Yan po, isa pong babala po sa atin yan mga katambay. Ingat-ingat po sa pagkain, lalo po kung hindi ayos ang pagkakagawa. Pero sabi naman ni doktor, meron naman daw pong lunas at kaya naman gamutin, lalo kung maagapan. Kaya po mga kababayan, mga katambay, lalo po yung mga mahilig po sa street food, ingat-ingat <laughs> din po tayo. Lalo po kung tulad niya, vlogger. Siyempre po, ang content niya, street food. Kaya po talagang araw-araw nga pong kakain ng street food po yan. Kaya yan po ang isang nangyari po sa kanya dahil po napakadalas niya kakain talaga dahil content niya po ng kanyang vlog yun eh. Di ba mga katambay? Eh, pero kung tayo naman, paminsan-minsan lang naman siguro kakain, hindi naman katulad nung yung vlogger na araw-araw content niya. Kaya yung bakterya, eh dumami nang dumami na sa kanyang tiyan. Yung sobrang bakterya na, di po ba? Eh, pero kung tayo naman, paminsan-minsan, once a week, siguro, dahil nga masarap din talaga kumain ng street food, lalo yung tusok-tusok, di ba mga katambay? <laughs> Kaya medyo konting bakterya lang makakain natin no, kung once a month o once a week, di ba? Kaya yung mga vlogger natin, mga kaibigan, eh, ingat-ingat din po. Unang-una po, kikita po tayo ng kaunti, pero yung mga ospital naman po tayo at ang kapalit pa eh, buhay natin, eh, nakakatakot din po, di po ba? Pwede naman tayo mag-content ng pagkain na malinis, you know? Malinis yung ating kakainin para po yung ating kalusugan, eh, hindi rin mapabayaan, di ba? At hindi rin maging delikado. At syempre din po, payo rin natin sa mga nagtitinda po, yung mga street food, eh, yan po ay negosyo nyo, mga kababayan. Eh, sana naman po, eh, pagbutihan nyo naman po ang kalinisan at ang buhay po ng tao ang nakasalalay po dyan sa mga tinda nyo. Hindi po, wag nyo pong unahin yung kumita ng pera. Tapos eh, wala po kayong pakialam sa kababayan yung mga Pilipino na tinatangkilik yung inyong mga paninda. Tapos eh, hindi nyo po inaayos yung kalinisan. Eh, sana po eh, wag pong ganun ang inyo pong gawin. Yun po eh, sana eh, mga katambay, sa ating mga kababayan, eh, maawa po kayo at magkaroon po kayo ng konsensya. Dahil po yan ay pagkain. Eh, wag naman po sanang pati pamilya nyo, eh, makakain po ng katulad nung mga nagtitinda ng walang kalinisan. Baka dumating din ang araw, sa pamilya nyo rin po bumalik yan, di po ba? Makakain din sila ng niluluto nyong hindi ayos at hindi malinis. Yun po ang payo ni Kamanong, komento ni Kamanong sa mga Mga nagtitinda. Kahit kasi kami, binibili po namin yan eh. Yung mga street food, tusok-tusok, di ba? Hindi naman namin hinihingi. Kaya yung sana yung binabayad namin, suklian nyo naman po ng kalinisan. Di po ba mga katambay? Para naman yung mga vlogger natin na pinupuntahan po kayo, bawat lugar, bawat barangay, bawat syudad, eh, yung kanila ibinabayad sa inyo, sinusuklian nyo man lang sana ng kalinisan at na hindi naman kami nagkakasakit, di po ba? Katulad nung kasama natin vlogger nga, ilang beses na labas-pasok sa ospital dahil sa mga kinain niya street food. Eh, isang aral na rin sa amin yon. At siyempre po, eh, sa inyo po nagmula yun eh, dahil hindi naging malinis yung inyong pagkakagawa sa mga pagkain, di po ba? Kaya yun na lang po ang mangyayari po sa atin. Ingat-ingat. At siyempre po, <laughs> katulad po nung vlogger, hindi na po kakain yon, sigurado, ng street food. Dahil siyempre po, malaki gastos. <laughs> Yun lang po mga katambay ang ating komento sa pagkain street food na hindi malinis at ang ating kasamang vlogger ay nadisgrasya. Muli po mga katambay, ingatan nawa po. Paalam. Nag-iiwan po muli. Mahalin natin ating bansa. Ingat-ingat sa mga pagkain, lalo kung hindi malinis. Ipaglaban natin. Tiis-tiis lang. Babangon tayong muli. Bye-bye. Paalam.